Welcome sa MadeinSibugay T V. Gumagawa tayo ng tutorial na maaaring makatulong sa inyong lahat. Ang pag-usapan natin ay tungkol sa ano ang OVERSIGHT Board. Umpisa natin yan pagkatapos ng intro. Ang OVERSIGHT Board ay isang espesyal na organismo na pinili ng Facebook upang magsagawa ng independenteng pagsusuri sa mga desisyon sa content moderation ng platform. Ito ay binubuo ng mga ekspertong tagapagbatas, profesional sa media, mga tagapagtanggol ng karapatang pantao at iba pang mga espesyalista mula sa iba't ibang larangan. Ang kanilang tungkulin ay suriin at magbigay ng desisyon sa mga kaso ng content moderation na inaapela ng mga gumagamit ng Facebook. Kapag may violation, yung, yung mga salita na sinasabi mo, kung hindi nila maintindihan na para sa kanila ay mali yun. Kumbaga, hindi yun magde-decide si Facebook agad-agad. Pinapadala muna niya doon sa mga oversight board. Kumbaga, yung mga miyembro doon ay mga professional, mga judge, o kumbaga, alam nila, may alam sila sa batas. Ano ang kaugnayan ni Oversight Board kay Meta? Sa Oversight Board kasi guys ay may kapangyarihan na suriin at magbigay ng desisyon sa mga kaso ng content creator sa Facebook at Instagram. Binubuo din ito ng mga eksperto na hindi kaugnay sa Meta, hindi sila mag-ugnay ha, o ang kanilang desisyon ay independent mula sa kumpanya. Kapag nagbigay ang lupon ng desisyon sa isang kaso, ininda ng Meta ang muling pag-review o pagsunod dito. Maliban na lamang kung mayroong batas na nilalabag ang kanilang rekomendasyon. Sa pamamagitan ng charter ng Oversight Board, itinakda ang istruktura o responsibilidad at layunin nito upang magtaguyod ng patas at makatarungang proseso. Sa mga proseso sa mga content creator, o ito ay isang mekanismo ng pagbibigay linaw at paghatol na naglalayo na magbigay ng mas malawak at malalim na pag-unawa sa mga issue sa nilalaman sa social media platform na ito. Kumbaga, <clears throat> ang ugnayan nila ni Meta at ni Oversight Board ang dahil lang sa mga sa social platform na ito. Okay? Kung sobra na ba talaga yung mga post na hindi na kaaya-ayang tingnan sa social media, kumbaga binabantayan ni Meta kung ano yung nilalabag mo sa kanya, i-review yan at kumbaga parang hindi ka sasang-ayon, yun nga, ipapadala niya doon kay Oversight Board. Kumbaga, ano lang sila, parang dalawang kumpanya sila. Okay? Hindi sila, kumbaga hindi sila partnership, hindi sila, ano, parang ito si, ano, si Oversight Board, kumbaga sila yung sumusuri sa ating mga pinopost sa social media, sa Facebook at Instagram. Kung ayos ba to, okay ba to? Kasi nga, dapat kasi pinopost natin yung wala tayong nilalabas na batas at saka wala tayong nilabag sa community standard. At saka, ito sa Oversight Board, ito yung tumitingin sa mga social media kung Ano ba talaga yung mga hindi dapat na pinupost. Kapag nag-apela ka sa oversight board, kanilang susuriin ang iyong kaso at maglalabas ng desisyon na maaaring maging binabago o pinanatili ang orihinal na desisyon ng Facebook, maliban kung labag ito sa batas. Ang kanilang mga desisyon guys ay nagiging epektibo at hindi maaaring bawiin ng Facebook maliban sa mga sitwasyon kung saan nilalabag nito ang batas. For example, may pinost ka na labag sa community standard. Tapos, pinorward doon sa, sa site, oversight board, and then, depende na yan kay Facebook kung panatilihin ba niya ang original mong post o baguhin niya ito. Okay? Makikita mo oversight board reference number sa loob ng iyong inbox ng suporta sa Facebook kung ang iyong kaso ay eligible para sa pagsusuri ng oversight board. Ito ang magiging basehan mo para masundan ang proseso ng iyong apela. Kasi guys, kapag naka-violate ka sa Facebook, syempre, nandun agad sa support inbox, diba, doon sa alerts. Tapos, bibigyan ka ng babala ni Meta o ni Facebook kung ipa-review ba niya sa mismo sa Facebook o doon kay oversight board. Kapag nakapunta doon sa oversight board, i-click mo na yan doon. Makikita mo na yan kung a-appeal ka ba doon kay oversight board. May dalawang uri ng desisyon sa content na pwede mong i-apela sa oversight board. Isang desisyon tungkol sa iyong content, pangalawa yung desisyon tungkol sa content ng ibang tao na iyong nireport. Kumbaga, ayaw mo niya. Kung hindi ka sumasang-ayon na dapat tinanggal ang iyong content at gusto mong mag-apela sa oversight board, dapat ka munang sumailalim sa proseso ng pag-request ng pagsusuri. Okay. Ganito si guys. Bago kasi, bago ka maggawa ng appeal doon sa oversight board, pupunta ka muna sa support inbox. Okay? Pa-review mo muna yun kung sasang-ayon ka ba o hindi ka sang-ayon kung anong gusto mong maging decision doon sa iyong post na may violation. Okay? Dadaan ka muna doon para matingnan ni Meta yung ano ba yung problema mo sa post na yun. Okay? Kung ano yung sa pakiramdam mo, kung anong nilalaman ng post mo, i-explain mo doon. Tapos, para malaman nila kung ano yung side mo. Karoon ka nitong oversight board na issue, mawawala, marirestrict, may restriction sa earnings mo. Okay, hindi ka na maka-earn kahit sa star, lahat ng monetization tools mo. Yan guys yung aking tutorial, yung pinapaliwanag ko sa inyo tungkol kay oversight board. Sana naman may nakuha kayong aral, may nakuha kayong informasyon na makakatulong sa inyo in the future o in, ngayon sa present na to. May dapat ka pang gustong malaman, gusto mong itanong, comment down below. And don't forget to subscribe, like, and share na rin sa ating mga, para marami tayong mabigyan ng tutorial, mabigyan ng information about nitong oversight board. Okay? That's all for today's video at sana pagpalain tayong lahat. God bless us all. Thank you. Don't forget, MadeinSibugay T V, my channel. Bye-bye!